Paano tayo tatagal bilang isang content creator? Marami sa atin ang nagsasabi na ang pagiging content creator ay isang mahabang journey or isang rally. Pero wala pa rin sa atin ang may nagsasabi or nagtuturo kung paano tayo tatagal bilang isang content creator at the same time effective na isang content creator. Ngayong araw sa video na ito guys, bibigyan ko kayo ng isang mahalagang tips para kayo tumagal sa pagiging content creator or maging isang effective na content creator. May isang words lang po tayo, may isang word lang po tayo, sorry walang S, na dapat tandaan para tumagal po tayo sa pagiging content creator. Ano po ang words na ito? Ito ang tinatawag na shield. Shield or armor. Or sa Tagalog guys is panangga. Ito yung panangga natin sa lahat ng mga challenges na pwede nating mapagdaanan bilang isang content creator. Ito ang isa sa pinaka-effective na paraan para tayo ay tatagal bilang isang content creator. Kasi sabi nga natin, ang pagiging content creator ay isang mahabang journey. Hindi ito isang araw, isang linggo, isang buwan, isang taon. Ito ay forever. Kaya kailangan natin pagplanuhan kung paano tayo tatagal bilang isang content creator. Okay guys, ang shield na ito ay uh, may iba't ibang meaning. So, ang S, ang ibig sabihin ng S is sleep. So, alam naman natin na very important na matulog tayo. Maraming mga content creator ngayon na baguhan na hindi na natutulog. Hindi natutulog sa kaisip ng content, hindi natutulog sa kapapanood ng ibang live, ng ibang content creator, at hindi na nagpapahinga. Guys, kailangan nyo ng tulog o di kaya sleep para po makabuo kayo or makaisip kayo ng magagandang content. Okay? So, ang next one is H. Ano ba ang ibig sabihin ng H? Ang H is uh, how to get rid of stress. So, yan ang, ang katanungan na dapat nating alalahanin araw-araw habang gumagawa tayo ng content. How to get rid of stress. Paano ba natin matanggal yung stress? Kailangan lang natin ng uh, pahinga. Habang gumagawa tayo ng content or habang nagtatrabaho tayo guys, kailangan natin magkaroon ng isang pause or pause na five minutes every one hour. Yes guys, five minutes every one hour. Anong ibig sabihin or anong gagawin mo sa five minutes? Ang five minutes na yun guys, every one hour, ang gagawin mo is magpahinga ka, pumunta ka at uh, sa, sa kitchen o di kaya kumuha ka ng one glass of water.
Habang iniinom mo yung one glass of water, tumingin ka sa bintana, doon sa labas. Ayun, doon sa labas, tumingin ka sa malayo. Tumingin ka sa nature. Tumingin ka sa mga ibon. Tumingin ka sa mga bagay na um, mabagal. Kasi guys, pag ginawa natin yan, nakakalm yung brain natin, natatanggal yung stress natin. Kaya very important na magpahinga tayo ng five minutes every one hour at uminom ng isang basong tubig. Okay? So next one is interaction. Interaction. So, bakit importante guys na mag-interact tayo bilang isang content creator? Very important guys na mag-interact tayo or magkaroon tayo ng interaction sa ibang content creator kasi dito magkaka-create tayo ng connection. Magkakaroon tayo ng social life. Magka, mag, magkakaroon tayo ng bagong knowledge sa iba't ibang bagay or sa iba't ibang content na gusto nating gawin. Kaya very important na magkaroon tayo ng interaction sa ibang mga content creator or sa ibang mga tao. Okay, the next one is very important guys is ang exercise. Exercise. Baka mali yung spelling ko. Okay, exercise guys, alam naman natin na very important kasi tayong mga content creator, halos hindi na tayo lumalabas sa loob ng bahay. Ang ginagawa lang natin is nakaupo, kaharap ng kamera, nagla-live, wala na tayong time para mag-exercise at nakakalimutan na natin yung health natin. Ang gagawin lang natin is lumabas tayo sa loob ng bahay, lumabas tayo sa labas at maglakad tayo. Kahit twenty minutes, thirty minutes na lakad. Kasi very important. O di kaya maglaro tayo ng basketball. So very important ang exercise guys kung gusto nating tumagal sa pagiging content creator. Okay, the next one is kailangan natin ng learning or kailangan natin mag-learn. Learning. So, anong ibig sabihin guys? Ibig sabihin nito, kailangan natin mag-learn ng mga bagong bag- bagong bagay araw-araw. Bilang isang content creator, kailangan natin sundin. Hindi tayo pwede paatras, kailangan natin pataas. Kaya kailangan natin i-develop yung self natin every day. Paano ba natin ma-develop yung self natin? Or paano ba tayo magkaroon ng mga bagong idea bilang isang content creator? Of course, kailangan natin mag-learn, kailangan natin ng learning, kailangan natin magbasa ng libro, kailangan natin makinig sa podcast, kailangan natin uh, mag-research. So, kaya very important bilang isang content creator ang learning. Otherwise, kung hindi po tayo magle-learn ng mga bagong bagay, wala po tayong magagawang mga content, content na bago or content na trending, content na pwedeng sundin ng ibang content creator. Kailangan po tayo ang gagawa ng trending. So, paano tayo makagawa ng trending? Of course, kailangan natin pag Pag-aralan yung mga bagay-bagay, okay? And then the last one, guys. Ito guys, the last one, but very important kasi kahit alam natin yung sleep, how to get rid of stress, uh, how to interact, exercise, learning. Kung wala tayong letter D, which stands for do it. Kailangan mong gawin to do it. Kailangan mo gawin yung mga bagay na ito para maging effective ka na content creator or para tatagal ka bilang isang content creator. Kasi kung may sleep ka, alam mo kung paano tanggalin yung stress, may interaction ka, exercise ka, learning, alam mo yung lahat ng bagay na ito. Kung hindi mo naman ginagawa, useless lang din po. Kaya dapat nating tandaan, do it. Lahat ng bagay na na-learn natin ngayon sa araw na ito, sa video na ito, kailangan natin gawin. Okay guys? So I hope na may natutunan kayong bago sa content na ito at maraming maraming salamat sa panonood sa video na ito. So have a nice day and ingat lagi. Bye-bye!